Hi madlang people! Welcome to my mini vlog! And for today's video nga, eh gagawin ko yung pinakaayaw kong gawin. Ano pa nga ba kundi ang maglaba? Sino ba naman ang may gusto nito, di ba? Kitang-kita naman sa mukha ko na hindi ako masaya sa ginagawa ko. Napipilitan nga lang ako na gawin to kaso wala akong choice, hindi ako mayaman. Anyways, ang goal ko nga pala ngayon ay mapaputi itong mga blouse ng bebe ko. Ang pinakauna ko ngang ginawa ay binanlawan ko muna sila gamit ang malinis na tubig. Matakot kayo kung madumi yan. Siyempre, binanlawan ko muna bago ko ibababad sa secret recipe ko. Ito nga yung isi-share ko sa inyo kung paano mapapaputi yung mga puting damit nyo na medyo nangungutim na. Pero paalala lang ha, sa mga damit lang ito pwede, hindi pwede sa balat. Dalawang ingredients nga lang pala yung gagamitin ko, itong oxalic powder at itong detergent. Kahit anong detergent powder, eh pwede naman, pare-pareho lang namang bumubula yung mga yan. At yun na nga, dito nga sa malinis na tubig ay naglagay lang ako ng dalawang kutsarang oxalic powder tsaka itong detergent powder. Ay, ang arte, hindi naman kagandahan. Siguraduhin nyo nga pala na na-dissolve ng mabuti yung oxalic powder. Dahil kung hindi, eh damit nyo ang madidissolve. Ayaw naman nating mangyari yon, di ba? Kaya sa paggamit nga nitong oxalic, eh dapat careful talaga tayo. Tsaka pala hindi advisable na gamitin yung oxalic palagi. Mga once a month lang eh pwede na. Kakarupok kasi ng mga damit yan kapag madalas. Gagaya mo pa sa'yo yung mga damit mo na marupok. At ayun na nga, ibababad ko nga lang pala to ng buong maghapon. Pero kapag hapon na kayo nagsimula, eh buong magdamag na yon. And mas okay pala to na habang nakababad ay nakatapat din sa araw para mas puting-puti yung magiging resulta. Ang tawag nga pala doon dito sa amin ay pagkukula. O ayan, may natututunan na naman kayo sa akin. After ko nga magbabad ay may natanggap pa akong ayuda. Ay, ang sarap nitong longganisa, hindi jutay. Matagal-tagal na nga din na hindi ako nakakatikim nito kaya maraming salamat sa nagbigay. Ay, teka lang, ibang longganisa nga pala yung matagal ko nang hindi natitikman. <laughs> Hmm, at bago pa nga tayo mapunta sa ibang usapan ay kakain muna kami. Sinigang na hipon nga pala yung ulam namin dahil medyo nakakaluwag-luwag kami ngayon sa buhay. Hmm, napakasarap talaga nitong luto ko. Hindi ko mapigilang hindi kumain ng madami. Ay siya, pagkatapos nga namin kumain ay nagulan na kami ni C K dito sa loob ng bahay. Paano ba naman ay bigla na nga lang pumasok dito sa loob itong napaka-cute na aso. Tuwang-tuwa nga si C K nung nakita niya yung aso, kaya lang at the same time ay nag-aalala siya para sa mga pusa namin. Dahil nga kapag nagkakitaan sila ay baka magkaroon ng World War Three dito sa bahay. At fast forward na nga, hinango ko na itong mga puting damit na binabad ko kanina. Ang gagawin ko naman ngayon ay sasabunan ko to gamit itong Perla na blue. Sobrang ganda nga gamitin itong sabon na to kasi talagang puputi yung mga damit nyo, as in shining, shimmering, splendid. Pati nga yung budhi nyong maitim ay kaya nitong paputiin. Pero syempre, charot lang yun, duh. Hala ay, ako na nga'y magseseryoso at masyado na kayong natutuwa. Eto nga't pagkatapos kong sabunan, eh binanlawan ko na ng tatlong beses. Hindi na nga pala ako gumagamit dito ng tina kasi yung Perla na blue eh sapat na. Ako lang yata ang hindi sapat. And the long wait is over! Finally, eto na nga yung kinalabasan.
O, diba? Ang puputi. O, siguro naman naniniwala na kayo sa akin. O, yun lang for today's video. O, yun lang mga mare!